A day in my life as a full-time mom, nakakatapos lang nag-zumba, pero ito ang nadatnan sa kusina. Super kalat kasi nagluto si Afam ng dinner nila. O yan, there you go. Nag-baking-baking pa si Thea, kaya may mga measuring cups dyan. Charan! A day in my life. Lilinisin na natin ito. Ito ang buhay may asawa at may mga maliliit na anak. Wala kang makikita na malinis na kusina kapag may maliit kang anak. Tara, tirahin na natin ito.
Okay guys, linisin na natin to at gusto ko nang mag-engage. Kakatapos ko lang nag-zumba, ito na ang nangyari sa kusina. After ng asawa ko nagluto ng dinner nila. O at least siya ang nagluto sa dinner nila. Sunday day off of his asawa. I-rinse lang natin ang mga hugasan at ilagay dito sa dishwasher. O, diba? Madali lang naman, pero nakakabwisit. Bago ako nag-zumba, ang linis ng counter na ito. Eh ngayon, super kalat na. Ewan ko ba kung bakit nagkalat ang kusina. Bitaw guys, ganyan talaga yan sila. Pag nagluluto yan ng dinner, nako, expect ko na pag punta ko ng kusina, dura na siya grayot. Galuto na sila ng spaghetti. Unsa pa nilang giluto diri, no? Well, anyway, naa ko hulugasan diri gibilin ganinang lunchtime. So, ato nang i-sanitize ning counter, i-load ning mga hugasan bago tayo mag-engage kasi pasukan na bukas. Kailangan natin matulog ng maaga with the kids para makatayo tayo with them. Lalo na si Freya, ang hirap gisingin. Palaging sinasabi, "I'm tired, Mommy. I'm not going to school." No, no, no. Kailangan mong pumasok, Inday. Kaya nag-aaway kami ni Freya lagi, guys, pag pasukan kasi nahirapan siyang tumayo sa umaga. Tapos, ini-instill namin sa isip niya na ganyan talaga ang buhay ng estudyante. Kahit mag-ulan, papasok siya. At least, pag kindergarten, ready na siya sa buhay estudyante. So, kaning mga, unsa ni mga kaldero dire, mga basura, ato ning ilabay sa gawas. Akong trash can naa sa garahe. Kay dako man siya, guys. Naa mi trash bin, naa po'y trash can. Dako ang trash can ni Inday Suray. So dapat dito ra siya sa gawas. Ang atong food waste, nakasegregate na siya aning green bin. Food waste diha na siya. Ang basura lain po na siya. Ang recycle like bottle cans lain po na siya og sudlanan. Dili siya pwedeng mag sagol. Go tonight and grabe. Si Thea kasi nagbe-bake rin kanina kaya daming hulugasan.
Itapon ko lang to sa basurahan. Ni ari naman ang tapos kusina, guys, kay magkuha og init tubig. Unya, kay mao naman eh. Wakat naman kayo, nya di naman ko ganahan mo padayon og sumba ning gawakat ning kusina. Daghan pa kong hugaw ning counter. So, ang atong buhaton, ato na lang limpyuhan para dili ta ma-stress. Kay ang stress maunay kusog kayo makakos og sakit. Munay makakusog og wait, iba yung nadukot natin. Kani all-purpose cleaner. Yung isang bote pang tanggal ng grasa sa stove yun. All you need to do is meet me at the apatay patay. Apatay patay. Dati guys, hindi ako nag-gloves. Eh, kalaunan, parang na-realize ko, super kawawa na yung kamay ko. So, naka-realize sa tulong ni kaibigan ko, sabi niya, bibili na tayo ng gloves. Kaya bumili ako ng gloves, guys. Ito, recycle na to. So, ilabas natin yan. After natin, linisin ang counter. Oh, may hugasan pa dito. So, yun lang ang ating yaw-yaw for today's video. Tapusin ko lang ang paghuhugas ng ating mga kaldero.
Charan! Malinis na ang ating counter. At dyan nagtatapos ang ating gabi. Good night!